May isla palang bawal puntahan kahit ng gobyerno. May isang isla sa mundo na hindi mo pwedeng lapitan. Hindi dahil sa batas. Hindi rin dahil sa virus. Kundi dahil sa mga taong nakatira doon at lahat ng lumapit, pinapatay. Ito ang North Sentinel Island sa Indian Ocean. Parte siya ng Andaman Islands, pero kahit 2024 na, nakabukod pa rin ito sa modernong mundo. Ang mga nakatira roon ay tinatawag na Sentinelese, isa sa mga huling tribo na hindi kailanman nadikitan ng outside civilization. Kapag may lumapit na bangka, pinapana nila agad. Kahit helicopter, binabato ng sibat. Noong 2018, may missionary na pilit pumunta roon. Ilang araw lang, pinatay siya at hindi na naibalik ang katawan. Bukod sa pagiging territorial, baka wala rin silang immunity sa mga sakit natin. Kahit simpleng ubo, pwedeng ubusin sila. Kaya sa North Sentinel, parang stuck sa libo-libong taon ang mundo nila.
Kung gusto mo pa ng ganitong videos, please like and share para sa gantong content.